Ay, ayun sir, may chat ka sa akin na nai-transfer sa ibang tao na yung sasakyan pero hulugan pa to sa bangko.
Opo, sir.
O, paano nyo na-trace?
Actually, sir, nung mag-complain ako ng HPG, pina-alarm ako sa HPG, sir, eh. Pina-track down namin, sir. Naibenta na sa taga Cavite. Eh, Batangas, Batangas.
Okay. Sir, kailan pa daw na i-transfer?
Sir, na actually, January 7 na parehistro sa ibang pangalan, sir.
Okay, magandang balita yon sir, kasi doon natin pwedeng mahatak yan sa buyer in good faith.
Tapos, actually, sir, na-trace na namin ng HPG, naka-impound na siya sa HPG Batangas, sir.
Uy, very good. At least nakuha na.
Opo, sir. Oh, sir. Ang concern ko, sir, matagal yung ano, matagal ba talaga yung proseso nila? Paano magagawin ko, sir, para ma-claim ko yung sasakyan na?
Ah, yun lang. Eh, actually sir, medyo baka questioning ka rin na HPG kung yan nga ihulugan sa bangko, hahanapan ka nila ng certification of encumbrance. At
Meron naman, sir, akong pinakita na sa kanila, sir, pati yung proof of payment ko every month na hinuhulugan ko pa yung sasakyan, sir.
so updated naman.
Opo, sir, until na updated pa naman, sir. Kaya lang, sir, pag nagpa-follow up ako sa HPG Batangas, sir, wala pa raw decision, sir, eh.
Alam ko sir, wala pang desisyon.
Opo, ano ba yung kaya ano ko doon? Kailangan ko mag-file pa sa abogado or...
Ang alam ko sir, eh, parang ipapile pa rin sa ano yan sa LTO yan para mapa-cancel yung ano, yung pagkaka-transfer.
Opo. Yun nga, sir, ang inaano, sir. Sino ba magpa-file nun, sir? Ako, kailangan mag-file ako, sir.
Eh, ikaw ang magpa-file nun, sir. Punta ka ng LTO, sir.
Opo. Dahil kaya ako pupunta, sir.
Oo. Buti naman sir, updated ang payment mo sa bangko.
Oo nga, sir, eh. Medyo nagka-problema, sir. So, kung ko pa rin, every month na nagbabayad pa rin ako, sir.
Oo. Eh, hindi, paano naman pala napunta sa ibang tao yan, sir?
Actually, sir, last year, medyo nagipit ako, sir. Pinagkatiwala ako doon sa isang kaibigan ko. Parang inipinrenda ko, parang gano'n.
Ah, okay, parang sinanla o pasalo.
Oo, o parang gano'n, sir. Sinangla ko. Tapos, nung February, December, sir, November ko kasi inano yun eh. Tapos December, nag-interest pa ako ng isang buwan per month, ng monthly.
Ah, so parang sanla pala yan.
Tapos, ng mga bandang February, sir, para sangla, sir.
Oo, pero hindi sila magtutuloy ng hulog o ikaw pa rin ang magtutuloy ng hulog?
Tapos itong Ako, sir, ako pa rin nagtutuloy ang hulog. Ako pa rin nagbabayad.
Ah, so sangla talaga.
Apo, sir.
Mm.
Tapos, nung February nitong year, sir, nung tutubusin ko na, yun na, hindi na nagpapakita yung tao, sir.
Oh, so happen kasi February mo tinutubos, yun pala sir, January na i-transfer na sa iba. Naibenta na pala.
Oo, sa Mindanao daw, sir, tinransfer eh. Sabi ng HPG, Mindanao daw, sir.
Oh, ay oo, nangyayari yan sir. Saan daw sa Mindanao sir, na iyan transfer?
Hindi ko matry, sir, eh. Hindi ko matanda na, sir. Basta doon daw sa part na yun, transfer eh.
Oo,
Unang tinransfer. Tapos pagdating nung na-transfer na, may buyer rin siya ng February, dito na sa Manila na-transfer kasi nagkaroon na siya ng ORCR, sir, eh.
so na-transfer muna sa bandang Mindanao, tapos na-transfer uli rito.
Apo. O, dito na sa Batangas na, sir.
Oo.
Batangas na.
Oh, siyempre na-transfer kasi nagkaroon ng panibagong ORCR from ano eh, from Mindanao eh.
Oo, sir. Oo, sir.
Oh,
Yun nga kinukwento nila, sir.
so nagkaroon ng problema, LTO Mindanao 'yan, di ba? Sir, matanong ko lang, saan nakilala nung kaibigan mo yung sinanlaan mo?
Oo. Taga rito lang din, sir. Malapit. Ibang barangay lang. Pero wala akong, hindi ko knowledge sa kakilala siya. Yung kaibigan ko lang ang may kakilala sa kanya. Parang nirefer niya lang ako.
Ah, siguro talagang yan yung modus nung ano na tumatanggap ng sangla.
Yun nga daw, sir, ang modus ng imbestigahan ng sabi ng investigator. Parang yun ang modus eh. Kasi malakas sila eh.
Sasangla tapos bebe.
Naililipat nila ng walang bentahan na nagaganap eh.
Kaya nga, eh kasi wala naman talagang benta dahil sinangla mo nga. Tapos sila ibebenta naman.
Mm-hmm. Yun nga, sir eh.
Mm.
Yun nga ang inaano, sir. Sige, sir. Maraming salamat, sir.
Sige.
Pasya na lang sa LTO.
Oh, ay sir, ano nga pala, kasi nagre-record din ako ng usapan natin. Kung okay lang, yung ibang part, i-ano ko lang, parang i-content ko, hindi ko babanggitin ang pangalan mo. Ah, para lang medyo may maano yung mga tao na nangyayari yung ganyan.
Okay, sir. Sige, sir. Walang problema po.
Oo, makakatulong tayo dun sa ibang pwedeng mabiktima eh.
Okay, sir. Okay, sir.
Ah,